Yung gigising ka sa umaga na ganire ang view mo, hindi na masama ano. Tapos dadaw-daw ka sa pool at kabanas. Tapos bago ka maghapunan ay garne ang iyong tanaw.
That kind of view.
Dito lang sa Ca Santo The Big Rocks.
Yes. No longer to, no longer need to go to ano, Tagaytay.
Ay pihong ang sunod mong tanong, ay aba utoy, san gaiyan?
We're located sa Manggahan, Mataasnakahoy, Batangas.
Dinilang yan sa Ca Santo The Big Rocks sa Mataasnakahoy. Ang maganda pa na rin ang chef dyan ay sikat sa social media at malamang sa malamang ay matagal ka na curious kung anong lasa ng mga luto niya. Ngayon ay pwede mo nang matimusan. Meron din silang cafe na mga luto ni chef ang tinda. Kaya ang staycation mo ay gawin mo na ring foodcation. Pwede rin na pumunta ka laang para kumain at mag-enjoy ng view tulad ng ginawa namin nung kami bumalik dahil iniyabang namin sa mga kaibigan namin ang ganda din eh.
We're staying sa room number two. Kita nyo, malaki yung C R. Kompleto. Plenty of storage. Meron ding sabitan. Check out this bed. Kapal, oh. Looks really comfy. Merong T V. Malamig ang aircon. Mabilis daw ang wifi, sabi ni Missus And the best part about this room and being in Mataasnakahoy ay this view. Biruin nyo, ari ang view ng inyong balcony. Wow!
My name is Christine Teta. I'm a universalist. Ako yung heart and soul ng place na to. My lolo actually gave this to my uncle, who happens to be my boss. Kasi alam niya na ipipreserve niya, ingatan niya. So, true enough. So, si Ca Santo kasi is my lola's name. So, Ca Santo. Nung nakita ko tong place na to, I was like elementary, high school. Talagang nafo-foresee ko na na someday magiging ganito siya. So, fast forward right now, lahat ng vision talaga is really unfolding. We have six villas that ac- can accommodate two to three pax. Then one family villa, ten to twelve. What I love about the rooms, you will have the equal view of Taal. Introductory is five thousand per night dun sa villa. Tapos dun sa family villa namin na ten to twelve, it's twenty thousand. Advantage lang ni family uh, villa, meron siyang super laking masters na may bathtub. Tapos meron siyang kitchen, meron siyang living room. Here is the cafe. So initially, we will just launch the coffee, sandwiches, pasta. We have some cakes and pastries.
Bukod sa mga staycations, pwede rin kayo ng mga events. Ano?
Yes, uh, intimate weddings, birthday, reunions. Pero ito yung catch. As much as possible, uh, maximum of eighty pax lang. Kasi I want them to enjoy the place, chill lang, relax, intimate gathering lang. So, yon.
What is your ultimate goal sa Ca Santo?
My number one goal talaga is ano siya, malabel siya as a family-oriented resort.
Ayan, nakapagpahinga na, na-relax na sa napakagandang sunset. It's time to enjoy a nice meal na prepared by probably one of the most famous na TikTok chefs. Ari yung magiging in-house cafe ng Ca Santo sa The Big Rocks. So ngayon ay hindi pa sila nagsa-soft opening, pero by the time na pinapanood nyo itong video na to ay for sure naka-soft opening na sila. Pero kita nyo may mga kumakain at pupuntahan natin kung saan sila kumukuha ng pagkain.
Yan, blue rice. Thank you!
Thank you. Thank you, sir. Thank you. Grabe, daming tao. Iba rin talaga ang hatak ni Chef Camille. Mga napapaibig sa luto niya. Parang kami, napaibig din.
Ano yung mga bestsellers sa kanyang Spandis Catering? So merong blue rice, chicken Alexander, Korean blueberry roast pork belly, lemon fish fillet, tapos ari ay crumble pasta, tomato basil soup.
Last ko natimusan ng luto ni Chef ay mga two years ago, yun ano? Parang yung umorder kami for our medianoche. Ngayon ko lang matitimusan na talaga naka-catering setup. First bite. Thank you, Lord. Mmm, nice. Tender yung pork, a little sweet, a little sour. Wow. Ang sarap ng tomato basil soup. Ina-expect ko na thin siya, pero you know, thick din yung consistency. Very filling. Mmm, sarap ng soup. Ano yung mga tomato basil soup na usually hindi mo may sasabaw sa kanin, pero pwede mo isabaw sa kanin. Fish fillet. Mm, perfectly seasoned. So yung chicken Alexander, para siyang ano, shepherd's pie, pero chicken yung ginagamit. Tapos may mashed potato. May corn din ako nakikita. Yung potatoes niya, tama-tama lang yung pagka-creamy niya. Consistency ng mashed potato, uh, may konting grainy consistency kasi hindi niya inalis yung ano eh, yung balat, which is good texture for me. Tapos I like the addition of corn. Ganda sa texture. Tapos to, crumble pasta. May konting cake ako nalalasahan ah. Ang ganda ng pagkakaluto ng pasta. Tapos ang sarap ng sauce na ginamit. May mushroom din. For sure naman, nakikita nyo na yung mga recipes ni Chef sa social media. Tapos ito, pinakita ko sa inyo itong Ca Santo, The Big Rocks. Siguro mga hanggang seventy guests daw pwede pwede dito for your event. Tapos kunin nyo na caterer yung Spandis. Tapos garni ang view, garni ang ambience. Wow. Or check-in lang kayo dito. Try nyo itong Ca Santo Cafe.
Ay siya, tikme kung napapaibig!